Ayaw. Lobat. Nadagdagan yung problema. Ilang araw na kasi hindi na-start to eh. Ayaw. Imbis na check ko lang yung belt. Ngayon nadagdagan na. Parang discharge yung battery. Mga one week na hindi na-start kasi itong Vios eh. Okay. Kunin ko lang yung Noco Boost ko na jump starter. Ito yung gagamitin kong jump starter. Subok na to. Ayan, nakailaw pa oh. Ayan, Noco Boost Plus. Ilan sasakyan na yung na-start nito. Mga S U V pa. Hanggang ngayon oh. Green pa rin. Hindi siya nalolobat kahit naka-stock siya ng ilang taon. Hindi siya nababawasan. Okay. So ito. Set up lang natin yan. Ganyan. Positive sa positive. Siyempre yung black sa negative. So, okay. So nagre-read na siya. Pwede nang i-start. Ah, start. Okay, diba? Yan. Dali nyo na. So napaka-handy ng may ganito. Just in case malobat kayo sa daan or kung saan man. Or hindi man kayo yung ano, at least yung ibang sasakyan na pwede kayong makatulong dito. Pag nangailangan ng tulong yung ibang ano, driver. Okay? So ito lang sana yung una kong itetest. Kaya ini-start ko. Ayan o. Nakakairitang ingay. Ayan. Mukhang pwede, uh, palitan na yung belt natin. No? So i-confirm ko lang kung talagang belt yung sira. Sprayan ko lang ng W D forty yung belt.
Ba, mayroon pa rin. Mukhang pati bearing na damay na. Ito pa. Yun, nawala. So, talagang belt ang may problema. Tahimik naman siya. Oh. I-on ko lang yung aircon para ma-confirm ko na okay yung bearing ng ano, compressor. So, tahimik naman. May konti pa rin. So, talagang belt ang problema natin. Mukhang due na yung belt. Palitin na. Okay? Yan ang gagawin ko ngayon. Palitan yung belt. Ayun, meron tayong i-jump start na naman nung gamit yung Nokobus Plus. Kapitbahay namin. Sige, start. Ayan, Honda City. Start. So, ayun na nga, ano, kakasabi ko lang. <laughs> Hindi man natin magamit dito sa sarili natin sasakyan yung jump starter, eh, at least sa iba na nangangailangan or kailangan magpa-jump start, eh, meron tayong ano, maitutulong sa kanila. Dito pa lang yun sa ano, sa garahe. Buti nandito pa siya. Eh, how much more kung halimbawa naka-tiyempo tayo sa roadside or sa highway, no? Eh, malaking bagay sa kanila na makauwi. Hassle kasi pag uh, tumirik tayo sa daan, eh, wala tayong pang jump start. So, yun. Yun ang isa sa mga importante na accessories na kailangan mayroon tayo sa sasakyan ta-, sa sasakyan natin, lalo na pag bumibiyahe. Okay? So, balik na tayo dito sa ano, agenda natin, yung pagpalit ng ano, ng belt dito sa Vios. Ayan, kasi nakakairita yung ingay. Okay? Nakabili na rin ako ng ano, replacement. Uh, ano lang siya, yung bando. Alright, let's go. So, ito na yung ipapalit natin. Bando yung brand. Ito na yung pinaka the best na replacement part. Bale, belt lang naman to. Kahit di original part na Toyota. Eh, at least wala namang masyadong ano dito sa ano, sa makina. Madaling palitan. So, ito yung uh, part number niya, four P K one two two zero para dito sa Vios Gen two. Ito yung Superman. Okay, so meron tayo ditong ito lang, madali lang, dose. Tsaka may fourteen dun. Ito, yung sa ilalim. Ito.
Ayan, itong bolt na to. Yan lang ang luluwagan. Tapos maba-, matatanggal na natin yung belt. Okay, let's go. So, bago ko baklasin tong ano, luwagan yung bolt, lalagyan ko muna siya ng marking dito. Ayan, may original marking pa siya. Oh. Ito. Tatapat ko lang para meron tayong reference. Ayan. Tatapat siya nun. Alright. Ayan. Para ito yung pinaka-reference natin. Pero depende pa rin yan kung gaano ka higpit yung ano, lagay natin ng belt. Okay. So, dose muna. Ito. Tanggalin ko lang ito. Usog lang natin yan. Ayan. Ayan lang. Swap natin yung katorse. Sa lalim. So, may ano lang to eh. Water pump pulley. Yung katorse. Yan. Ah. Hindi na natin kailangan tanggalin. Basta luwagan lang yun. Yan. Tulak lang natin. Ayan. No, ayan. Maluwag na. Tatanggalan natin yung belt. Ayan, oh. So, bago nyo tanggalin, tandaan nyo kung paano nyo, paano yung posisyon niya, ha? Para walang problema <laughs> mamaya kung magdi-D I Y lang kayo. Okay? Ayan. Check natin yung ano. Ayan, oh. Ito original pa kasi ito eh. Ibig sabihin matagal na to. Hindi pa napapalitan. Pero medyo makintab na, tapos parang burado na yung mga markings niya. Okay. Ayan. Tanggalin natin.
Yun. Kung ma-access natin yung sa side, sa gilid, mas maganda. Eh, mukhang kaya ko namang ilagay ito ng ano, kahit di na magtanggal ng gulong. Ayan. Ah, ayun. Ayan na. Hmm, ganun lang kadali. So, ayan o, kintab na siya. Sobrang ingay na. Ayan o, four P K one two two. Iba eh. Siya one two two. Pero check natin kung parehas. So, chinek ko nga yung part number nitong luma. four P K one two four zero. Original Toyota. Ito naman, Bando, four P K one two two zero. So, sa manual, yung itong one two four zero, pang Gen one to yung Batman. Kaya mas maluwag ng konti ito, yung luma. Ayan o, mas malaki konti. Pero ang sa Gen two, Superman, one two two zero talaga. So, <clears throat> itong nakakabit pang Gen one, ito eh, pang Gen two. So, medyo mas mahigpit lang konti ito. Pero may adjustment naman doon sa may ano eh, dito. So, bali wala na tong markings ko. Mag, uh, bali hihigpit na siya ng konti. Alright, let's go. Kabit na natin. So, syempre, kung paano nyo binaklas, ganun nyo ikakabit. Kaya importante tinandaan nyo muna kung paano yung tamang routing ng ano, belt. So, ayan. Kaya, kaya naman to. Madali lang. Ayun. Mas madali inuna yung sa likod. Papunta sa, ano ba yung likod nito? Ayan. Sa may crank, crankshaft pulley.
Yun. Tapos iikot sa compressor. So inuna ko yung likod, crankshaft pulley papunta sa compressor, tapos parang pag ganun siya, pa-loop dito sa water pump pulley. Ayan. Tapos ito na sa alternator. Siya, no, iniikot ko lang siya ng bahagya para sumalpak na siya sa alalayan dito. Ayan, oh. Iikot nyo lang siyang ganyan. Boom, pasok. Ayan na. Tapos iikot nyo lang kung walang ano, kung pasok na pasok na talaga. So talagang one two two zero yung ano nito, four P K one two two zero yung part number ng Gen two. Ito maluwag eh, kasi hanggang dito yung ano niya, yung markings, yung bolt hanggang doon na lang eh. Pero naka-slack pa to. Ite-tension ko pa yan. Maluwag pa siya oh. Ayan oh. Gagalaw ko pa siya. Pipihit ko pa yung belt. Pag ganun. Pag pumipihit pa siyang ganun, nangangalahati, ibig sabihin sobrang luwag pa nun. So, meron pa tayong, ayan oh, gumagalaw pa yung alternator ko. Ayan oh. So, meron pa tayong mga half inch na ano, paghigpit. Ayan oh, maluwag pa. Magalaw-galaw pa. Okay, higpitan na natin. So, sa paghigpit naman ito, kailangan natin ng ito, extension. O kaya kahit anong tubo, kakalang lang natin dun, oh. Tutulak lang natin tong, parang suporta lang siya sa dito sa alternator para hindi pa habang naghihigpit tayo, hindi siya babalik na ganun. Okay? Ganun lang. Gaganon nyo lang yan, oh. Yan, oh, di ba? Pero unang higpitan natin tong ano, ilalim, yung fourteen. Alright. Ito, fourteen. Yan. Okay, wala akong space. So, maganda yung ano, yung isa. Open. Pag sockets, medyo sikip dito sa ano, pag ratchet. Pero okay naman. Kaya pa rin naman. Medyo gagalawin lang natin tong ano, line ng ano, aircon. So, ganyan lang mag D I Y, no? Pag ganitong mga belt, yan. Mga minor lang na ano, hindi na natin kailangan dalhin sa ano to, mekaniko ano. So, nagpalit ako ng mahabang tubo para ma malayo yung ano, leverage ko. Yan.
Hirap. Yan. Okay. Alright. Pasok na yun. Okay. Yun, sakto yung tension. Hindi siya mahigpit, hindi siya maluwag. Ngayon, test natin kung uugong pa yan. Mag-i-squeak, yung nakakairita nga, masakit sa tenga, ano, tunog. Start ko lang. So ayan. So na yung aircon natin. Tahimik na siya. So alright, ganun lang. So madali lang mag-D I Y, basta mga ganyan, kayang-kaya yan. So yun lang, marurumihan lang kayo. Kung ayaw nyo marumihan, di ipagawa nyo sa mekaniko. Siguro mga three hundred yun or ano. Yung belt, nabili ko lang ng ano, six fifty. Bando. Plus kung ipapagawa ko sa kanila, siguro isang libo. Di nakatipid ako ng mga three fifty. Diba? Ayos. Alright guys. Yan lang ang video ko ngayon. Abangan nyo yung mga video ko sa G S R. Alright. Salamat. Thank you.